Hi guys, good evening. Ayan. Ito guys, papasok na ako ng trabaho. Ngayon, syempre, nakasasakyan at ihatid ako ng asawa ko. Syempre, kasama yung mga anak ko. Yung apat. <laughs> Sumama na naman. Kagabi, hinatid din nila ako eh. Umuulan kasi, ang lakas na ulan kagabi. Eh ngayon, wala nang ulan. Pero sabi ng asawa ko, ihatid daw nila ako. Kaya yan. Ayan, sarap. Ang sarap ng may hatid sundo. <laughs> Paminsan-minsan. Ayan guys, yung dinadaanan ko pag ako'y nakabike. Ayan, yung... Yung anong yan, yung way na yan. Okay, o diba? Napakadilim dyan. Pero nasanay na kasi ako kaya ano, um, naging musika na rin sa akin ang mga uh, mga <laughs> palaka dyan. Ayan. Okay, ayan. Nag-voice over ako dahil <laughs> nagpapatugtog kami dyan sa sasakyan ng salamin. Salamin, salamin, salamin. O, diba? Hmm. Ayan. Ayan guys, ayan, nag-green na ang ating stoplight kaya ayan, go na. Lapit na dyan ang trabaho ko. Ayan. Nagkakanta ng mga anak ko dyan habang <laughs> nasa biyahe kami. <laughs> Yung anak kong bunso nagsasayaw, si Aliyah. Hmm. Ayan. Okay, syempre kakanan kami dyan sa um, stoplight, kanan kami dyan. Ayan. Tapos, papakita ko sa inyo kung ano y- kung saan yung dinadaanan ko papunta ng trabaho. Doon sa kanan, yung madilim. Hindi kita yung dilim dito kasi may ilaw. Ayan. Doon sa kanan, madilim. Pero nasanay na ako eh. Sabi ng mga anak ko, hindi ba nakakatakot, mama? Sabi ko, hindi naman, nasanay na ako kung na nagbabike dyan sa dilim. Hmm. Saka okay lang naman, wala namang ano dito, wala namang mga hablot sa'yo. <laughs> Ayan. Okay. Malapit na guys. Kanina pa ako malapit ano, pero malapit na talaga ang trabaho ko dyan. Ayan, dyan sa bandang kanan is yung Coca-Cola Company. Ayan, diretso guys. Ayan. Okay. Ayan. <laughs> Nagpatugtog muna konti, patalastas ba? Ayan. Okay, diretso lang. Malapit na talaga. Okay, mainip. <laughs> Saka papanood. Ayan, malapit na guys. Yung aming trabaho dyan. Okay. Ayan.
Ayan, kakanan na kami dyan. Ayan. Okay, kanan. Tapos, sa kabilang side niyan, sa kanan, doon ang parkingan ng bike ko. Itinuro ko sa mga anak ko. Ayan. Ang dilim-dilim kaya dito guys, sa lugar na to. Hi, gozaimasu! Ayan. Dumating yung aming leader. Parang leader. Ayan. Ayan guys, ito na ako sa trabaho ko. Ayan, malapit na akong bumaba. Okay, diretso lang ng konti. Pagkatapos niyan, <clears throat> ayan, nandito na tayo sa aking pinapasukang trabaho. Ayan, dyan sa gitna yan, papasok lang ako dyan guys. Okay, umus Ayan guys, pauwi na sila, sila daddy at mga anak ko. Ingat kayo, bye-bye, thank you.